Good morning, good morning mga idol. Ito na naman, magluluto ako ng ulam namin tanghalian dito sa work ko, dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Central Mall mga idol. Ito na naman mga idol, ginigisa ko na yung kamatis. Yan mga idol, ah, kompleto na yan mga idol. May hipon na yan, may garlic, may bawang, at saka onion. Bali ngayon mga idol, ginisa ko na, minikos, mikos, mikos, mikos ko na yan mga idol. Yan ang simple recipe mga idol. Bali ngayon mga idol, lalagyan ko ng mainit na tubig kasi malambot na po yung munggo mga idol. Bali ngayon mga idol, pressure cooker ko yan, yung munggo na yan para malambot na malambot po yung munggo mga idol. Bali ngayon mga idol, ilalagay ko na yung ginisa kong kamatis, uh, garlic, onion, at saka yung hipon mga idol. Bali ngayon mga idol, uh, nilagay ko na sa pressure cooker yung ginisa kong kamatis at saka hipon. Yan, papala, papakulo ko yan mga idol. Pag kumulo yan mga idol, imimikos-mikos ko na naman mga idol. Yun o, yan ang pinakamasarap na munggo pag ulam ng tanghalian dito sa work namin mga idol. Yan ang simple buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, uh, piniprepare ko yung bunga ng malunggay. Yan, hugasan ko po yan mga idol bago ko ilalagay dyan sa niluluto ko masarap na simple recipe, munggo mga idol. Bali ngayon mga idol, uh, iniayos ko yung paglalagyan ko at saka imimikos-mikos ko na naman mga idol. Yan na ang buhay salesman mga idol. Yan ang mga idol, nakikita nyo naman, malambot na po yung munggo. Nilagyan ko na ng kamatis saka hipon mga idol. Bagay mga idol, mimikos-mikos ko na naman. Yan mga idol. Bali ngayon mga idol, ilalagay ko na yung bunga ng malunggay mga idol. Yan ang nagpapasarap sa pinakamasarap na munggo mga idol. Yan ang simpleng buhay. Masarap na ulamin pag tanghalian mga idol. Lalo na pag may nilalagyan mo ng pritong bangos, pritong galunggong. Yan mga idol. Bali ngayon mga idol, lalagyan ko ng sahog yan, pritong salmon mga idol. Bali ngayon mga idol, papakulin ko yan mga three minutes o five minutes. Luto na yung ulam namin. Yan mga idol, kumukulo na, kompleto na. Nilagyan ko na ng dahon ng ampalaya, saka sili, at saka yung pririto kong salmon, nilagay ko na dyan. Yan ang ulam namin ngayon mga idol. Isang masarap na simple recipe, munggo mga idol.